Yo, what's up mga taga-panood at ang ating mga kabarkada dyan. Ngayong araw ay magsusundo ako sa aking anak at babaybay natin ang kalsada papunta sa kanilang paaralan. Kailangan din po natin magdala ng mahabang pasensya sapagkat napaka-traffic na po ng kalsada kapag oras ng sunduan. Lalo pag may dala kang service, kailangan mo itong hanapan ng mapaparadahan. Sa aking pagdating sa paaralan, una kong sinundo ang anak kong si Braille. Dalawa po ang aking estudyante na nag-aaral dito. Si Kuya Braille at si Kuya Lance. Ayun na nga si Kuya Lance, lumabas na. At kami ay pauwi na sa aming tahanan. Ganyan lang ang buhay, buhay ama at ina sa aking mga anak. Magsusundo, maghahatid, kasi wala namang ibang gagawa eh. Mabuti na lang din at kaagapay ko ang aking mga magulang sa paghatid, pagsundo. Pag minsan may pasok ako, kaya minsan napapa-absent talaga ako sa trabaho. Kasi wala eh, wala naman kaming katulong. Sarili lang namin. Kaya diskarte na lang din talaga. So ito yung mga gamit nila, aking inaayos, nililigpit. Yung uniform nila kung hindi naman ganong marumi, siyasampay ko muna yan. Pwede pa magamit yan. Mga sapatos nila, kailangan yan itabi. After nila magbihis, ayan, gumagawa sila ng mga activity na mga gamit din nila para sa school. Tinatanong ko rin sila kung ano yung mga napag-aralan nila sa school at pinapakita nila to sa akin para ayos. At yon, tanghalian na pala. Kailangan na muna natin kumain. Hanggang sa muli, mga tagapanood. Peace yo.